Ayan guys, ang tangkay ng kangkong. Pwede pong hindi nyo itapon, gagawin yung tortang kangkong guys. Ayan, katulad ng ginawa ko. Ayan o, diba? Kinuha ko dyan sa tali ng kanyang tangkay. Ayan, ginawa kong tortang kangkong, walang sayang guys. Ayan na o, ginayat-gayat ko guys. Tapos yan, ipapakuluan ko pa yan ng konti. O, diba guys? Diyan ko kinuha dyan, no, sa kangkong. Kasi malambot pa yung kanyang tangkay. O, diba? Mapapakinabangan nyo pa yan guys. Tapos yan, nilagyan ko ng 3 itlog, paminta, asin, magic sarap, siling bilog yung bell pepper, sibuyas, bawang, harina guys. Konting harina lang yan. Tapos lagyan nyo siyempre ng konting pamintang powder. Yan, halo-haloin nyo yan dyan guys. Ayan, tapos ipiprito nyo na. Depende po sa inyo kung gaano kalaki yung pagprito nyo dyan. Ayan. Diba? Mapapakinabangan natin yung ating itatapon ng tangkay ng kangkong. Pakuluan nyo lang yun guys. Ayan siya oh, hinalo-halo ko. Meron ng asin yan, may rekado na yan guys. 3 itlog lang yan, pwede na. Isang kutsarang harina, pwede na yan. May konting karne din yan guys, nilagyan ko. O diba, pinirito ko, marami din po yan nagawa, pinirito ko yan guys. Ayan. Konti lang yung nilagay kong mantika kasi luto rin naman yung gulay. Parang prito lang, parang nagpiprito ako ng itlog. Ayan, diba? Konting harina lang, kaya para hindi sila maghiwa-hiwalay. Ayan, yummy yan guys, yummy. Try nyo po kung ano. Huwag nyo itatapon yung tangkay ng kangkong basta siya ay malambot pa. Ayan guys, meron na akong naprito. Nilagay ko na sa plato. Prito pa ulit ako. Yung natira po guys, binigla ko na lang sa kawali kasi meron akong pupuntahan. Ayan, di ba guys? Oh, Kaya ganyan ang gagawin nyo guys, yung mga tangkay ng kangkong nyo. Palagay nyo ay okay pa, malambot pa, ganyan na lang ang gagawin ninyo para hindi sayang. Diyan no, dyan sa inyong binili na kangkong, kunin nyo yung tangkay niya. Tapos yung ano niya, laman niyan, ayan, yung dahon niya, yan dyan yung lalagay ng sinigang. Kaya ganyan ang gagawin nyo guys, lagyan nyo ng tatlong itlog. Rekaduhan nyo dyan, may bell pepper, paminta, asin. Ayan, kahit hindi nyo nalagyan ng ano. Ginisa ko pala yan konti guys para maluto yung bawang sibuyas. Ayan, rekaduhan nyo na rin doon. Pero yung tangkay, pinakuluan ko yan guys. Ayan. O, magprito ulit ako guys kasi marami-rami yung aking niluto. Ayan. Ganyan ang itsura pag niluto guys. Paborito ng aking anak yan guys. Lagi request ng aking anak na bunso. Kaya ganyan lang ang gagawin ninyo. Paghalo-haluin nyo yan ng itlog, harina, paminta, bell pepper, yung konting giniling. Ayan. Hindi giniling yung ano ko guys, ginayat-gayat ko na karne yan. Ayan. Diba? Ayan oh. Ang gandang tignan. Pritong-prito siya guys. Paborito ng aking anak. O, diba? Ibabaliktad natin. Yan, hindi siya naghiwa-hiwalay kasi may harina yan guys. Konti lang yung harina. Baka naman harina na lang ulam natin pag marami ang ilalagay na harina guys. O, di ba ang gandang tignan? O, di ba? Hindi siya naghihiwalay kasi may kaunting harina guys.